Welcome back sa ating channel mga kapatid, at ito na ah, ang boxer na babawi sa mga gapang boys mga kaibigan. Dahil haka-hakang magkakaroon ng laban ang inaabangan, ang tanging angas ng Pinas, Quadro Alas, mayroon daw siyang laban sa October ah, kontra kay Saul Sanchez mga kaibigan. At sabi ni Quadro Alas, ipaghiganti na daw niya ang mga Pinoy na gumapang mga kapatid. Well, abangan natin yan. At ayon pa sa kanyang post sa kanilang Facebook page mga kaibigan, kailangan daw ng masinsinang paghahanda, diba? Conditioning, training, para maging impresibo ang kaniyang laban. Well, sana mga kaibigan maging uh, totoo ang lahat ng ito. Dahil as of now, wala pang official announcement tungkol sa kanyang laban. So ang mga fans is abang-abang pa rin mga kapatid. Well, anyway, sana magkatotoo na at magkalaban na itong si Alas para malaman natin kung gaano pa kaangas ang kanyang performance pagdating sa lona mga kaibigan. Dahil pagdating sa angasan siya na, wala nang iba pang maangas. Pero mas maangas kapag manalo siya via knockout. Diba? Tingnan natin mga kapatid. Mga diehard fans at mga supporters ni Quadro Alas, mga haters, tingnan natin kung ano ang maibubuga ni Quadro Alas kung magkaroon siya ng laban. By October, abang, abang, abangan lang natin mga kaibigan. Bago pa lang sa channel nito, please do like, subscribe, and press that notification bell para updated ka sa mga videos natin mga kapatid. Thank you so much for watching and bye-bye.